Hello guys, so karon ah, mao na pud ni atong ganap, no. Kuskus na pud tag lubi ani. Pero dili ako ang nagbuak ani lubiha guys, ha? Basig kay ingon mo ba nga ako pa nagbuak ani, akong asawa may nagbuak ani. Grabe ko gihana gyud. Ani guys, gikan pa gyud ko ani og tindahan. Ah, atong baligya diha ani guys, buko shake, no. Alami kay ni guys. So, shout out diya sa mga supporters nako diha nga nakatilaw na ani akong buko shake, no. Ah, unta nalamian mo. Oh, karon guys, ah, kuskus tag isa ni siya sa mga ingredients atong buko shake, no. Ah, mo ni nakapalami kani nga sakto gid kay nga butong ba. Ato ginang lilion og maayo kay basig naay naapil ba nga mga bagol. Ah, so magpiti-piti na dito sa blender, dali madaot atong blender ana. Oh. Anaon ra pag kuskus guys, oh. Lilion gyud maayo ba. Bahalag nag ininchik na na kay fast forward lagi. Oh, lili jud. Basig na mga hugaw-hugaw ba, mga itom-itom diha, lain kay tan-awon kay puti biya nang puti biya ginang buko shake guys. Kana inganaon ra pagkuskus guys, oh. Oy, na salamat na human ra gyud guys. So pagkahuman na na guys, ato nang limpyuhan kay basi makasab-an ta sa ato ang buotan kay asawa ba. Ah, biyaan ra nato. Yay ka. Ah, limpyuhan nato na. Ya, pagkahuman na na guys, ah, dapat ato na siyang timbangon. Kuha na ro timbangan sinsa, no. Ato na siyang timbangon kay haron nga mabal-an na to ba, mabal-an na to pila gyud. Nara, nara to ang timbangan nga pinaka high-tech kayo, matanggal-tanggal ang plato. Ah, ah, di, importante kay na guys nga imong timbangon gyud na siya og pila ang giabot sa pila ka buok nga lubi. Butang nato twenty ka buok nga lubi guys, dapat imo na siyang kwentahon ug imo nang i-divide sa pila ka kilo kay aron mabal-an nimo pila gyud presyo. Kay aron ma-estimate pud nato atong expenses ba, nang makontrol pud nato nga dili ta magansi. Ana kay mahal kay ang butong diri sa amoa guys.